Ayan o, nakabili na siya. Trisha, masaya ka? <laughs> Yan o, bagong laptop.
Ay, saan po? Umuwi na. Ay, umuwi na.
Madam. Ah, sa labas po. Naitali na natin ng maayos, mga kanoypi. Wala nang kawalayan. Pakita mo niya. What's up, mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Kasama ko ngayon si Baby Micah. Baby Micah, ah. Vlog. Hello. Oh. Hi ka na, anak. Hi. Hi. Mag-church kami. Come on. Church kami. Paano yung... Oh, peekaboo! <laughs> Peekaboo! Paano yung tawa ni Micah? Paano yung tawa? Paano yung tawa, anak? Peekaboo! Ano yung maingay? Ano yung maingay? Ano yung maingay? Ano yun? Ha? Ano daw yung maingay? Sabi ni Kanoypi. Ano yung alaga ni Papa? Ano yung alaga ni Papa? Ano yan? Oh, ano yan? Ano yan?
Bash.
Ano yan? Ano yung maingay? Chicken. Chicken ka ba?
Chicken.
Chicken. Oh. Chicken. Alaga ni Papa. Oh. Ayan, inaantay na lang namin si Mrs. mga kanoypi. Tapos punta na kami. Magsisimba kami ngayon. Every Sunday, nagsisimba kami nila Bibi Maika at Mrs. Tara na, ma. Ayan, dito na si Mia, mga kanoypi. Bali, pinunasan ko na rin siya kanina. At inisprayan ko ng BS1 para kumintab. Parang bago na naman eh. <laughs> Ayan, mga kanoypi. Punta na tayo ng simbahan para makapag-church. Ayan, nandito na tayo sa bayan, mga kanoypi. Pasok na tayo dyan sa simbahan.
Ah.
But dito sa resurrection, they overrun death.
Pasok na.
So that Jesus was telling them, nandoon yung goal, and that is the resurrection. Even if I suffered, even
Ayan mga kanoypi, palabas na tayo. Tapos na tayo nagsimba. Bili tayo ng ano, ng sampagita. Kanila. Ayan mga kanoypi, nandito na kami sa amin. Ha? Hello. Ka. Hello. Ah. <laughs> Antok pa antok. Naantok si Baby Maika mga kanoypi. Ayan. Bali, papalit lang tayo. Tapos ano, mamamasada tayo mga kanoypi. Alright. Ayan mga kanoypi. Palabas na tayo. Ayan. May tubig tayo dito. Bali, pupunta muna ako ng ano, ng EGL sa bahay ni Madam Luz, mga kanoypi. Dahil ano, gusto niyang ibigay yung ano, yung double deck na kama. So tignan natin. Kawayan yon mga kanoypi. Binili niya yon na ano, para dun sa ano, sa mga apo niya. Eh wala na diyan yung mga apo niya, mga kanoypi. Bumalik na sila sa kanilang nanay dun sa Manila. Wala na akong service na mga estudyante yung apo niya. So yan. Yung double deck na binili ni Madam Luz, pinapamigay na niya mga kanoypi. So punta natin. Bali dalawang double deck yon. Eh yung isa ibibigay niya dun sa ano, sa mga Nagtitinda ng ano, ng halaman mga kanoypi. So yung isa, gusto niyang ibigay sa akin. So titignan natin. Mamimili na daw ako doon <laughs> mga kanoypi. So tara, punta tayo doon na bahay ni Madam Luz mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, nandito na tayo sa pastry. Pupunta na tayo dito sa bahay nila Madam Luz. Sana nandito. Madam. Ayan mga kanoypi. Nakita ko naman na yung ano, yung double deck. Single ano lang yun, single na tao lang yung hihiga. So ayos na. Mamayang hapon ko na lang kukunin mga kanoypi. Kasi dalawa yon na double deck. Mas maaga daw kukunin yung isa eh. Para may space ako na ano, na maglabas yung double deck. Sakay na lang natin kay Mia. Simbahan ko. Simbahan. Thank you. Ayan mga kanoypi. Kumita tayo ng 50 pesos. Buhay na maano natin yon. So, sinundo ko sila Mrs. at Bibi Maika mga kanoypi. Dahil pupunta dyan sa SM yung nanay ni Mrs. at yung pamangkin. Kapatid. Ay, iwan ka na, iwan ka na. Iwan ka na.
Hi ka na karon. Hi, hi, hi. Tari, tari ha.
Ang bilis.
Tatay na iko man di simbahan eh.
Ang bilis maglakad oh. Wala, dati ko tabot lizard. <laughs> Takot sa lizard ay, yung bata takot. Ayan, iwan muna natin si Mia dito mga kanoypi.
Kamatis nga eh.
Taran. Boss, product pala dyan lugang ko ah. Thank you.
Uy. Papunta kami ng SM. Kawa. Nandyan si nanay, si kuya, si ate. Mainit. <laughs> Tignan natin si Kuya Grayson. No. Ate Trisha. Ate Sia. Ate Sia, come on. Pasok tayo sa SM. Ay, SM na, no? Ay. Wow. Nanay, kang. <laughs> Bless ka na, bless. <laughs>
Ano pangalan ka?
Hi! <laughs> Ayaw mo sila? Ayaw mo?
Ay, nagsungit na siya.
With appliances, smartphone, and more. And be one of the three lucky winners of Unli Grocery worth up to 50,000 pesos.
Tara.
Suki! Shop in store and avail free delivery with
Doon sa dulo. Laptop daw. Acer. Tingin ka na, Trisha. Oh, ano?
Ano, mahal? Ha? Ganun din? Eh, naghahanap ng laptop si Trisha. Huawei. Ano, Trisha?
Ito, sir. Yung napupusuan niya kanina.
Yan, <laughs> ano, bumalik na kami dito eh.
Opo.
May brand new kayong ganyan?
Yes po.
Oh, sige.
Yung mga stocks.
Yan na.
Ito na po kukunin niya.
Yan.
<laughs> Opo.
Ano, Nicole? Ito na.
Anong mode of payment po nila po, sir?
Cash.
Cash po niya.
Magkano pag cash yan?
May 36 or 9 32 999.
Alin po dito? Yung ano? Aling spec, sir?
512 ata yung 36.
Yung 16 gig or 8 gig?
8 gig lang. Buti na lang inantay namin. No?
Opo. Tapos yung previous niya daw.
Ano po? Tapos yung tumbler po.
Yung tumbler na stainless.
Tumbler. Isa lang yung aqua niya, previous niya.
<laughs> Ito po. Ito po kasi sir, mismong Huawei po yan.
Oo.
So yung price naman po niyan nasa 1,800. Yung wireless mouse. Tapos ito. Sealed naman po.
Sige.
For cash naman yung payment namin.
Ah, sige. Cash.
Open ko na po sir.
Sige, open mo na. Ay, ano, nakabili na siya. Trisha, masaya ka? <laughs> Yan o, bagong laptop. Ano, punta na tayo.
Tara tayo ah. Pandansa ano bumagi dyan.
Ayan. Ayan, mga kanoypi, kunin natin si Mia. At uwi na rin kami nila Mrs. Bibi Maika. Bale, sinamahan ko lang yung pamangkin ni Mrs. na, ano, na bumili ng laptop. Naghanap pa kami kung saan mas mura. Yan pala sa SM yung pinakamura at magandang klase pa. Bigay ko lang yung ano, yung kamatis. Uwi na sila ng Tayog. Sama ka doon, bahay.
Sama ka daw doon sa bahay nila.
Sama ka na, halika na.
Wala si nanay mo balat. Oh, bye-bye, Maika. Bye-bye.
So dangay ma.
Apan na nakawat ka ni Trisha. Pati ka na ni Trisha.
Ako di talong aginan, baka mabayag pa ay. Ito yung uray nito yun ah.
Ah, sige karna.
Ay, okay, una na ako.
Diyan tay.
Sa BPI, sa Magic BPI.
Ah?
BPI sa Magic.
BPI Magic Mall. Ayan mga kanoypi. Kumita tayo ng 40 pesos. Ayan mga kanoypi, may dalawang tray tayo na itlog dito. Deliver natin ngayon. Ayan. Buksan ko lang yung gate. Ay.
Pabayag mi nga may basta duwa kami mo kindi.
<laughs> Uwi nantay. Ayan mga kanoypi, na-deliver na natin kay Auntie Nina Puntawe yung isang tray na medium size. So, i-deliver pa natin yung isa doon sa likod ng Matutinas mga kanoypi. Ayan, deliver na natin tong isa mga kanoypi. Dito. Oo. Ayan mga kanoypi, na-dispose na naman natin yung isa. Isang tray. Bali dalawa yung ano na-dispose natin ngayon. Ayan. Thank you, thank you. Ayan, sunduin natin si Rinyan mga kanoypi.
Punta tayo ng EGL para makuha na yung ano, yung double deck. Ayan, nandito na tayo sa phase 3 mga kanoypi. Kunin na natin yung ano, yung double deck dito kay Madam Luz.
Tapos na, pinamimigay ko na.
Ay, wow.
<laughs>
Wala na yung mga borders ko.
Ay, saan po?
Umuwi na.
Ay, umuwi na.
Sige po. Joel, mag-spend ka ng extra konting pera dyan sa likuran.
Madam.
Yung harap, yung ano kasi ano yan eh, rush eh.
Ah, sa labas po?
Hindi, yan, oh, yung nasa ilalim. Yung, hindi, ay, bumili, yan, yung sa ilalim.
Ah, dito po.
Oo, pinturahan mo naman kahit konti. Yan.
Ispiran ko lang, madam, para ano, hindi mabukbok.
Ayun nga. Oo nga, yun.
Opo.
Isprayan mo. May konting bukbuk na yata yung nakikita. Pero isprayan mo, ha?
Opo, madam.
Yan, hindi ko alam kung five rush yan eh.
Madati mo ka? Mali. Thank you po, madam.
Oh, you're welcome. Anytime. Ako, marami akong pabor sa'yo. Pero,
Naitali na natin ng maayos, mga kanoypi. Wala nang kawalayan. Makita mo niya. Ayan. Madam! Dam! Dam! Madam!
tapos na?
Ay, oh. Thank you, madam. Ayos na po.
Meron pa rin itong sapatos na, anong tawag dito?
Oh.
Fila. Ewan ko baka kasya sa kanya.
Opo. <laughs>
Marami pa akong mga, ewan, susok. Hindi kasya, malalaki. Malaki ang paa ng mga bata.
Opo.
Kahit na ganun yung mga batang yun, ang mga paa nila ang lalaki.
Tingnan,
Kasya sa'yo?
ha?
Ha? Ay, sige.
Oh.
Sige.
Thank you, madam. Sige po.
Sige, oo. Sige, isara mo na. Thank you, ha?
Thank you, madam. Ayan, mga kanoypi. Iuwi na natin tong ano, itong double deck na to.